Kahulugan ng kriminal sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga kriminal ay maaaring nakakabagabag at nakakalito. Minsan ang mga ito ay maaaring literal na mga representasyon ng ating mga takot at pagkabalisa. Habang sa ibang mga kaso, maaari silang maging simbolo ng ibang bagay. Sa artikulong ito, susuriin natin ang kahulugan at interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga kriminal at kung ano ang maaaring kahulugan nito para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa isang kriminal? Ang panaginip tungkol sa isang kriminal ay maaaring kumatawan sa isang bagay ng iyong sarili o ng ibang tao sa iyong buhay na hindi sumusunod sa mga alituntunin o gumagamit ng tinatanggap na paraan ng lipunan. Maaari ding itong mga hulugan na nakakaramdam ka ng pagkakasala o kahihiyan para sa ilang nakaraang aksyon. Ang kriminal ay maaari ring sumagisag ng isang pagnanasa na lumaya mula sa anumang umiiral ng mga hadlang o limitasyon. Bilang kahalili, maaari itong mga hulugan na nadarama mong mahina ka at nanganganib sa pag-uugali ng ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghuli ng kriminal. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghuli ng isang kriminal, ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa hustisya sa nakakagising na mundo. Iminumungkahi nito na gusto mong pangasiwaan at gumawa ng pagbabago sa iyong buhay upang gawin itong mas makabuluhan at kasiyasiya. Bilang kahalili, ang paghuli sa isang kriminal sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan na kontrolin ang iyong sariling kapalaran at ihinto ang pagiging impluwensya ng mga puwersa ng labas. Sa panaginip, may kapangyarihan kang kontrolin ang sitwasyon at tiyaking maibibigay ang hustisya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagiging isang kriminal na tumatakbo. Ang panaginip ng pagiging isang kriminal na tumatakbo ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong takasan ang iyong damdamin ng pagkakasala at kahihiyan. Maaaring may ginawa ka kamakailan na pinagsisihan mo at pakiramdam mo ay tumatakas ka sa pagharap sa mga kahihinatnan. Bilang kahalili, maaari itong maging simbolo ng pangangailangan na kumuha ng mga panganib upang lumago at umunlad.
Maaari kang makaramdam ng pagkabigo o paghihigpit sa iyong kasalukuyang mga kalagayan at pakiramdam na ang paggawa ng marahas na pagkilos ay ang tanging paraan upang sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinahabol ang kriminal. Panaginip ng humahabol sa isang kriminal ay maaaring sumagisag na sinusubukan mong harapin ang ilang isyu o problema sa iyong paggising sa buhay. Maaaring sinusubukan mong tukuyin ang pinagmulan ng isang problema o maghanap ng solusyon sa isang mahirap na sitwasyon. Sa ilang mga kaso, maaari ring ito magmungkahi na sinusubukan mong malampasan ang iyong sariling mga takot. Ang paghabol sa isang kriminal sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na handa ka ng harapin ang hamon at harapin ang hindi alam. Kahulugan ng panaginip tungkol sa saktan ng mga kriminal. Kapag nanaginip ka na saktan ng mga kriminal, ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng galit at pagkabigo sa ilang sitwasyon sa iyong buhay. Ang mga kriminal sa iyong panaginip ay kumakatawan sa isang tao o isang bagay na sa tingin mo ay hindi patas sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na gagawa ka ng isang bagay na maaari mong pagsisihan sa huli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging kriminal si Kuya. Ang panaginip ng iyong kapatid ay isang kriminal ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng pagkakasala o kahihiyan na may kaugnayan sa iyong sariling mga pagpipilian sa buhay. Maaari ring itong magmungkahi ng pangangailangan na harapin ang mas madidilim, nakatagong mga aspeto ng iyong sarili. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa mga damdamin ng pagkakanulo at kawalan ng tiwala sa iyong kapatid at isang pagnanais na protektahan ang iyong sarili mula sa kanyang masamang pag-uugali. Bilang kahalili, maaari itong magpakita ng iyong sariling mga damdamin ng pagkakasala at kahihiyan para sa pagpapabaya sa iyong kapatid o hindi pagiging sumusuporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging isang kriminal. Ang panaginip na maging isang kriminal ay maaaring sumisimbolo sa iyong panloob na pagkabigo at galit sa lipunan. Maaari itong maging tanda ng iyong pinipigilang mga damdamin, kaisipan at mga pagnanasa na mahirap mong ipahayag sa iyong paggising sa buhay. Maaari ring itong kumatawan sa iyong kawalan ng kontrol at kapangyarihan sa iyong pang-araw-araw na buhay. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig ng iyong takot na husgahan at pag-uusig para sa iyong mga paniniwala.
mga halaga at mga pagpipilian sa pamumuhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ikaw ay pinaghihinalaan bilang isang kriminal. Ang panaginip ng pinaghihinalaan bilang isang kriminal ay maaaring sumisimbolo sa pakiramdam na napuno ng pagkakasala at kahihiyan sa iyong paggising. Maaaring may kinalaman din ito sa pakiramdam na parang may nag-aakusa o nanghuhusga sa iyo ng hindi patas. Maaaring pakiramdam mo ay may nagawa kang mali o maaaring pakiramdam mo ay sinisisi ka sa isang bagay na hindi mo nagawa. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na nakakaramdam ka ng paranoid at labis na kahinahinala sa mga nasa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kriminal na pinalaya. Ang panaginip tungkol sa isang kriminal na pinalaya ay maaaring sumisimbolo sa isang pangangailangan para sa kalayaan sa iyong buhay. Maaari ring itong maging tanda ng panloob na salungatan o pagkakasala sa nakaraang desisyon na iyong ginawa. Ang panaginip ay maaari rin nagsasabi sa iyo na palayain ang iyong sarili mula sa pagkakasala at tanggapin ang iyong sarili kung sino ka. Bukod pa rito, maaari itong maging indikasyon na nakakaramdam ka na nakakulong o pinaghihigpitan sa ilang paraan at kailangan mong kumawala sa mga pagpigil na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang wanted na kriminal. Kapag nanaginip ka ng isang wanted na kriminal, maaari itong magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam na hindi ligtas o nanganganib sa iyong paggising. Maaari rin itong isang paalala na nagdadala ka ng ilang hindi nalutas na issue mula sa iyong nakaraan. Ang kriminal sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang tao na mayroon kang personal na paghihiganting laban o isang taong sa tingin mo ay hinahamon o nagbabanta sa iyong autoridad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumakas sa mga kriminal. Panaginip tungkol sa pagtakbo ang malayo sa mga kriminal ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan iwasan ang ilang partikular na tao o sitwasyon sa iyong paggising. Maaari itong magpahiwatig ng takot na masaktan o masaktan sa ilang paraan o mapakinabangan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng pagod at kailangan mong tumakas mula sa isang sitwasyon o emosyon. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na kailangan mong kumilos upang maprotektahan ang iyong sarili at makahanap ng kaligtasan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa isang kriminal ay maaaring nakakabagabag at maaaring magpakita ng ating mga takot o pagkabalisa tungkol sa iba't ibang aspeto ng ating buhay.